Ngayon lang ulit tayo nakapag-live, mga kabunyog, mga kababayan, no? Ayan, pag-usapan nga natin itong Tanim Mayor. <laughs> Dito sa Bamban, Tarlac, matindi po ito, no? <laughs> Talagang ito po yung masasabi natin na lantarang gaguhan. Lantarang gaguhan po. Ay alam nyo, talagang <laughs> nakakapundi na po eh, no? Mula dito sa sinasabi na mga record nito ni Mayor Alice Guo. Guo, paano ba ano yan? Ha, Alice Guo na nanalong mayor po dyan sa Bamban, Tarlac. Kung saan dyan sa Bamban, Tarlac, dyan po na-raid yung POGO na hindi na lamang pala online na sugalan, kundi naging sentro ng pang-i-scam. Scamming business po. At marami pong mga dokumento at ebidensya na naglilink dito kay Mayor, sabihin kong Tanim Mayor, <laughs> question mark, no? Tanim Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac. Dito sa mga POGO na to, na tinulungan niyang maproseso yung mga POGO na yan para magkaroon ng permit. Eh ngayon, ano ba ang mga na-discovery dyan ng Senado nila Senador Risa Hontiveros? Eh, unang-una, bago yan, mga kabunyog, mga kababayan, alam naman natin na yung POGO na yan ay dumami po yan sa panahon ni Rodrigo Canor Duterte. Di ba? Yan na yung mga bunga ng katrayduran ni Duterte sa bayan. Yan na po. Akala natin eh, mga tanim bala lang, tanim ebidensya, tanim shabu. Eh lahat na tinanim ni Canor Duterte. Ito, tanim mayor na po ito eh. <laughs> Kumbaga, yung ating common sense, yung ating logic, eh parang iniinsulto na tayo. Bakit po natin nasabi na ito'y tanim mayor ng China na? Sa tingin natin talaga. Unang-una po, itong Alice Guo na to, wala namang birth certificate na original. Ibig sabihin, nung pinanganak ito, ibig ko sabihin, meron agad itong birth certificate, eh hindi po eh. Late registered po ito nung siya ay 17 years old. Ngayon, birth certificate pa lang po yan ha. Tinanong po siya bakit late siyang nagpa-register. Hindi niya alam ang sagot. Eh di ba, parang tinatarantado naman tayo. <laughs> Pwede naman niya sabihin, eh hindi ako naparehistro ng nanay ko kasi ganito, ganito. Bakit? Bakit hindi ka naparegister tapos naparegister ka, 17 years old ka na? Ngayon, ang kaduda-duda pa dyan, <clears throat> yung birth certificate ng tatay niya, na ang pangalan ay Intsik, pero may pangalan Pilipino. Sinasabi, half Chinese, <clears throat> half Filipino. Tapos ang kanyang business name, Chinese naman.
So sa atin talaga, ang konklusyon natin dito, sa atin ha, sa ating logic, common sense, eh pinepeki po ng lantaran yung mga dokumento na yan. O, di ba? Ano pa ba masasabi natin dyan? Ngayon, tinanong tong si Mayor Alice Guo, o kung na-late ka nagpa-register ng birth certificate mo, Mayor, saan ka pinanganak? Ibig sabihin, sa hospital ba? Saan hospital ka pinanganak? Eh, ang sabi niya, pinanganak lang daw siya sa bahay. <laughs> Matindi talaga. Tapos sabi, o saan sa bahay? O, hindi niya daw matandaan kung saan siya pinanganak. Eh, di ba katarantaduhan yan eh? Kasi tayo, tinatanong natin sa nanay natin, "Nay, saan ba ako pinanganak?" Di ba? Basic yun sa tao. Kung pinanganak ka sa ospital, pinanganak ka sa bahay, di ba? Basic sa tao na alamin mo, saan ka ba pinanganak, sinong nagpaanak sa'yo. Di ba lahat tayo alam yan? O, di doon pa lang eh, nanloloko eh. Dapat nga yan, pinako-contempt na yan ng Senado. At ako, ang tingin ko rito, bulat-latin ng bulat-latin. Sino ang sindikato sa likod niyan? Hindi nila yan magagawa ng walang sindikato eh. Diba hindi naman sila POGO, makakapagproseso. Tapos bigla, wala namang nakakakilala sa bayan nila. Anak ng Pasig naman, oh. Anak ng pitong baka naman. Saan kayo nakakita bigla ka magiging mayor? Di ba mga kabunyog? Paano daw naging mayor yan? Inendorso daw nung dating mayor. Eh hindi naman daw kilala sa Bamban, Tarlac. Ay, anyari? Ang tanong dyan, ba't binoto ng tao yan? Nag-vote buying ba yan? Di ba? O malamang siguro nag-vote buying yan. Kasi kung hindi ka kilala, bakit kayo boboto ng tao? Di ba mga may taga-Bamban, Tarlac ba dito? Ano ba naman kayo? Ha? Mga taga-Bamban, Tarlac? Ano ba naman kayo? Kumbaga, <laughs> pumili-pili naman kayo kahit man lang yung totoong Pilipino. O ngayon, dahil sinasabi nga na hindi siya kilala, o tinanong na lang siya, saan siya nag-aral? O yun na lang, basic yun. Di ba mga kabunyog? Saan nag-aral si Mayor? O ang sabi niya, hindi daw siya pumasok sa mga regular na paaralan. O hindi pumasok sa regular na paaralan. O anong nangyari? Siya ay nag-aral sa kanilang bahay lamang, home study kumbaga. O di tinanong, ano yung home study provider? Kumbaga, ano yung nag-provide sa kanya ng edukasyon? Anong kumpanya? Anong eskwelahan kung home study siya? Hindi niya rin daw matandaan. O di anak ng pitong baka yan?
Ano bang... Kaya nagtataka tayo bakit nakalusot sa Comelec yan eh. Di ba, meron bang nag-aral ka tapos hindi mo alam kung sino ang iyong, kung ano ang iyong school o anong pangalan ng kanyang teacher? Pwede ba yon? Eh bago ka makagraduate ng elementary, di 6 na taon. Bago ka makagraduate ng high school, 4 na taon. O di 10 taon kang nag-aaral ng home study. Hindi man lang niya alam kung ano yung eskwelahan niya. 10 taon siyang nag-aaral. Dapat po dyan pinako-contempt na, ikinukulong na yan sa Senado. Yan po'y malaking kagaguhan yan. Isang napakalaking katarantaduhan niyang mayor na yan, na ngayon ay nasasangkot dyan sa Pogo-Pogo. O, sino ang sindikato sa likod niyan? At tingin ko, yung mayor na yan ay parte ng sindikato ng mga Intsik yan. Di ba, Kanor Duterte? O, at hindi mangyayari ang mga pogo-pogo na yan kung hindi yan tinanim ni Duterte dito sa ating bayan. O, sa diretsuhan pong salita na mga kabunyog. Ha, sino ang sindikato sa likod ng Mayor Alice Guo na yan? Na hindi niya alam ang kanyang birth certificate, hindi niya alam kung saan siya pinanganak, hindi niya rin alam kung saan siya nag-aral. Anong klase kang hudas kang mayor ka? Hindi mo alam kung saan ka nag-aral, kundi ka gago. Dapat dyan i-contempt na po yan ng Senado. Kasi lantarang panloloko yan. Hindi dapat yan tinatanggap ng mga senador, yung ganyang mga katarantaduhan na salita. O, di ba? Doon pa lamang eh. O, 6 na taon ka sa elementary, 4 years ka sa high school, hindi mo alam ang eskwelahan mo kung kahit sabi mong home study yan. O, anong pangalan ng iyong home study provider? Anong pangalan ng teacher mo? O, ang isa pang nakakapagtaka po dyan, ang sabi ang kanila daw negosyo ay nag-aalaga sila ng baboy. Hog raising. Ha? Nag-aalaga ng baboy. O, tapos may helicopter ka? Meron po chopper eh. Anak ng mapapamura ka naman dyan. Pwede ba yung mga ganyang sagot? Ang dapat na lang gawin ng Senado dyan, ng Philippine National Police, ng National Bureau of Investigation, imbestigahan nyo na kung sino ang nasa likod ng sindikato na yan. Pati yung mga nag-endorsong mayor dyan at yung mga tao ng Bamban Tarlac. Tanong na sa mga tao, sino ba talaga yan? Bakit yan nanalo? Yung mga yan nanalo, yung mga... Yan ang mahirap sa politika na bulok. Bakit nanalo na yan na hindi naman kilala, hindi naman taga dyan? Manluloko yan eh. Manluloko yan.
Kaya sa panahon ni Duterte, <laughs> hindi na lang yata tanim, hindi na lang tanim ebidensya, hindi na lang tanim droga, ha? Tanim China, tanim POGO, o, pati mayor tinanim na nila eh. Di ba? Sinong hindi magiinit ang bungo dyan? O, sige nga. O, tapos sinasabi ang business ay babuyan. Tapos biglang meron pala siyang helicopter. Ano yan? Isang kaliit-liit na bayan sa Bamban, Tarlac? Kahit supplier ka ng baboy dyan, hindi ka makakabili ng chopper eh. Anak ng pitong baka naman, dapat, ano ba Senado? Ano ba NBI? Philippine National Police? Ang lalaki ng mga intel fund nyo, dyan nyo gamitin. Yung mga confidential fund nyo. Kaysa ninanakaw yan yung mga confidential fund na yan. Yan ang dapat pinaggagamitan yan eh. Paano nakakalusot yan sa bansa? At yung POGO na yan, scamming center pala yan. Ano na ang mga ginawa nilang katarantaduhan dyan? May money laundering ba dyan? Di ba? Pinili talaga nila yung isang tahimik na bayan eh. At nagtanim sila ng mayor dyan. Isipin nyo. Di ba? Ano, parang binabastos na itong ating bansa. Binabastos itong ating batas dito. Butas-butas ang batas. Kayo naman Comelec, butas-butas na rin ang inyong ano dyan eh. Mga, <laughs> paano nangyari ito? Eh, hindi natin talaga maipaliwanag eh. No? May tao bang hindi alam kung saan siya pinanganak? Hindi alam ang eskwelahan? Hindi kilala teacher? Pwede ba yan? O ito pa. Sabi niya hindi siya konektado sa POGO. Bandang huli, official pala siya ng POGO. Ano ba yung pangalan ng mga entity na yan? Madami, mga Chinese name. Sangkot pala siya doon. Ha? Yung mga konsihal ng bayan dyan sa Bamban, Tarlac. Ano kayo, nagtanga-tangahan? O yung vice mayor dyan sa Bamban, Tarlac, mga konsihal ng bayan, mga kapitan dyan sa Bamban, Tarlac. Ano kayo, nagtanga-tangahan? Pwede. Incheck pala. Incheck yan eh. Hindi ba mga kabunyog, mga kababayan? Sobra naman itong panggagago sa ating bansa. Ano man dinudulot niya mga POGO na yan? Bakit yan nanalo? Kaya aral din ito sa mga tao. Sigurado nag-vote buying yan. Malamang po yan, nag-vote buying yan. Nambili ng boto yan. O yan ang napapala eh. Ibinebenta ang boto. Ayan ang nangyayari. Hudas na inchik pala yan. Bakit ko nasasabi yan? Eh, hindi kailangan maging matalino eh. Para malaman natin kung sino yung mayor na yan. Simpleng eskwelahan lang yan, hindi masabi kung saan. Ang dami ng kasinungalingan. Marami pa po yan sana na kalad ka rin, bulatlatin ng Senado. Ha? At ang aasakin na lang po dyan, mga kabunyog, mga kababayan talaga. Ha? Sino ang nasa likod ng sindikatong mayor na yan? Yang tanim mayor na yan, tanim po yan.
O, anong masasabi nyo, ha? Diba ganun lang kasimple yun? Dapat yan, hindi na pumayag ang mga senador na pinauwi yan. Dapat yan, ikinulong na doon hanggang nagsabi ng totoo. Ha? Dapat nagsabi na ng totoo. At kay mga konsehal ng bayan dyan, ipatawag na rin yung mga kapitan dyan. Mga may alam yan, o baka na nasuhulan ng kwarta, napalamon kayo ng kwarta. Yan lang ang totoo dyan. Kaya nagbulag-bulagan yung mga senador, yung mga konsehal dyan, yung mga kapitan dyan sa Bamban, Tarlac. Kaya nagtanga-tangahan, nagbulag-bulagan, napalamon ng kwarta ng Intsik. Mga traidor na mga Pilipino. Ha, nakakagigil eh. Wala man lang nagsalita dyan until na raid yan. Ha? Alangan namang hindi alam niya ng vice mayor, ng konsehal, ng kapitan. Mga mukhang Pilipino, mga mukhang kwarta. Hindi ako naniniwala na walang sindikato dyan at walang nagkakwarta dyan. Pera-pera yan. Kaya yung mga tao dyan, mga opisyal dyan sa Bamban, Tarlac, ha? Pinalamon ng kwarta ng Intsik. Yan ang masakit na katotohanan, mga kabunyog, mga kababayan. Mga lumalamon ng mga kwarta, mga walang dignidad. Yan din ang nagawa ni Kanor Duterte. Kaya ngayon, hanggang ngayon eh, pati sa West Philippine Sea, binubuli tayo talaga ng China. Pati yung mga pogo-pogo na yan, nasalot. O, sabi ni Sunny Baril, "Hi Kakulex, baka nag-aral sa UP. Ah, nung lata." Eh, hindi lang UP yan ang lata yan ka Sunny Baril eh. Ha? Parang ano na to? <laughs> Kaya nga dapat hindi na pinauwi ang tanim mayor na yan eh. Ang tawag ko dyan, tanim mayor. Birth certificate na lang, napakagulo. Pangalan ng tatay niya, napakagulo. Negosyo niya, napakagulo. Lahat magulo eh. Lahat kasinungalingan eh. Eskwelahan, hindi alam ang teacher, hindi alam anong pangalan ng eskwelahan. 10 taon kang nag-aral. Ay, Sus Maria Joseph, bakit pinauwi pa yan ng mga senador? Sa akin talaga dyan, may sindikato dyan, hindi nila yan magagawa mag-isa. May sindikato dyan. Tanong, bilyon-bilyon ang investment ng POGO dyan eh. Hindi naman milyon-milyon yan. Bilyon-bilyon po yan. Ha? Biro nyo, bumili 7 hectares ng lupa dyan sa Bamban, Tarlac. Ilang building yan? Nakatira mga Intsik dyan. Protektado ng mayor. Tapos yung mayor bigla na lang wala palang birth certificate ng Pilipino. O, saan kayo nakakita naman? Hindi ba naman mga awa naman itong ating bansa kung ganito ng ganito? Ilan pa kaya ang tinanim ng Intsik dyan? Yun lang po yung punto natin. Napakalinaw. Napakalinaw.
Oh, kaya dapat yung mga POGO na yan, ng mga sugalan, nagiging scamming center, pagtatanggalin na yan eh. Wala yan nadudulot na mabuti sa ating bansa. Oh. Sabi ni Janela, baka espionage yan, Sir Kulex. Malamang. Espiya yan eh. Hindi lang scamming business, lahat na ng katarantaduhan, Janela eh. Ang nakakapag-init ng ulo, bakit pinauwi pa yung mayor? Dapat kinontempt na yan. Di na pinauwi yan. Pinatawag na yung mga kapitan sa Bamban, yung mga konsehal sa Bamban, pinatawag na yan, yung vice mayor. Nagbulag-bulaga, paano nanalo sa eleksyon yan? Hindi kilala ng tao, o hindi nag-vote buying yan. Paano kayo boboto ng tao kung di ka kilala? Isa lang ang magiging formula dyan. Tinapalan ng pera. Di ba ano bang logic pang pwede nating isipin? Hindi ka kilala, tapos nanalo ka? O di nagtapal ka na lang ng kwarta, kwarta-kwarta ang ginamit. O, pambihira talaga itong nangyayari sa Pilipinas, ano? Makakabunyog. O, sabi ni Pinoy Abroad 96, kung nagawa sa Bamban Tarlac, ano na lang kaya sa malalaking cities gaya ng Maynila, Cebu, Davao at iba pa. Nagawa na nga sa Pilipinas, di ba? Yang si Kanor Duterte, nagpakatuta sa China. Di ba Pinoy Abroad 96, nagawa na eh. Hindi lang naman sa... Yan nga si Kanor Duterte, talaga namang tuta ng China eh. O, di ba? O, sa totoo lang tayo, Tomas Carpio, pera-pera, nabubulag sila. Oo, sa ngalan ng ano eh. Nabulag talaga sila. Ha? Tanim mayor nga eh. Pati mayor na itatanim na sa Pilipinas, no? Only in the Philippines. Nagtatanim mayor, in chick pa yan. Oh. Wala akong paniniwalaan sa sinasabi ng mayor na yan. Kayo, naniniwala kayo? Oh. Tulongges na lang ang maniniwala dyan eh. Oh, ako naman eh, diretso lang naman ako magsalita. Pero sa totoo lang naman tayo, mga kabunyog, di ba? Oh. Sabi ni Marjata Sampolyo, good day Kabunyog Kulex. At haba pong nanonood kayo, you can share our vlog ha. Matagal tayong hindi nakapag-vlog ng live dahil busy tayo sa pag-iikot sa buong Pilipinas eh, di ba? Oh. Sabi ni Pascachi, good day PM, Kulex, salamat po ah. Oh. Oh, di ba? Kaya nga tama si Pinoy Abroad 96, kung nagawa sa Bamban Tarlac, magagawa pa yan sa iba. Buti nga nabuking yan. O ayaw palayasin dahil merong nakinabang. Ano sa tingin mo, BBM? Sabi ni Pinoy Abroad 96. Talagang may nakinabang dyan. Kung sa <coughs> tandaan nyo to, kung saan may kwarta, may mga masisiba. Tandaan nyo yan ha, sinabi ni Kulex. Kung saan may kwarta, may mga masisibang Pilipino. Mga mukhang kwarta, kahit ipagbili ang pagkatao, ipagbili ang pagka-Pilipino. Basta sila'y magkakwarta. Totoo po yan. At ginamit dyan, kwarta-kwarta na. Nakakainit lang ng bungo kasi lantaran na tayong ginagago dito eh.
Oh, kaya ako wala akong ano diyan, paniwala diyan sa mayor ng Alice Guo na yan. Intsik yan, hindi yan Pilipino. Sindikato yan eh. Sa madaling salita, sindikato yan na nagpoprotekta ng POGO, nagtayo sila ng POGO yan dahil maraming pera ito China, itong mga POGO-POGO na yan, napugad ng mga kriminalidad, maraming maduduming kwarta yan, ginamit nila yan sa eleksyon, binili ang boto ng tao. Ginamit ang kwarta para babuyin ang eleksyon dyan sa Bamban, Tarlac. Magkapwesto sila dyan. Yan ang totoo dyan. At hindi ba alam ng mga kapitan yan, ng mga konsehal ng bayan? Katarantaduhang hindi nila alam yan. Di ba mga kapitan dyan sa Bamban? Mga katarantaduhan yan kung hindi nyo yan alam. Either inutil kayo o talagang tanga kayo o talagang mga binayaran kayo ng kwarta. Mga wala kayong pagkatao. O, maniniwala ba kayong walang nakaalam ba biglang nag-mayor yan, nanalo yan? Pwede ba yung biglang nanalo? O di binoto ng tao? Bakit naboto ng tao yan kung hindi kilala? Sige nga, anong logic yon? Anong common sense ang gagamitin natin dito? Hindi kilala tapos nanalong mayor. O di kwarta. O di ba? Pascachi, watching from Los Angeles, Lex, grabe talaga yung mga Duterteng mga yan, binenta ang Pinas. Eh, pinagkakwartahan ng Pinas eh, di ba? Hinudas tayo hanggang ngayon, hindi umaamin sa secret deal. O, kaya tama, eh, pinapatawag dapat si Kanor sa Senado. Kung yung sila Maricel Soriano, napapatawag nila, naimbestigan, ba't hindi si Kanor? Mas malaki ang issue ni Kanor Duterte eh, di ba? O, di ba, Tomas Carpio? O, sabi nga ni Tomas Carpio, paano nag-file yan ng Certificate of Candidacy yan? Pera din sa Comelec. Malamang. Lahat sila dyan sa Bamban, Tarlac, nagtanga-tangahan. Lahat sila dyan, nagtanga-tangahan sila. Comelec, Kapitan, Konsehal ng Bayan, Vice Mayor. O, ngayon, nabubuking yan. Ako, doon pa lang sa sinabing ano, eh, birth certificate niya, hindi niya alam kung saan siya pinanganak eh. Baka kung akong nakaharap niyan, di ba, masasampal mo ng tsinela sa mukha eh. Pwede ba yon? Hindi mo alam kung saan ka pinanganak, ang tanda-tanda mo na. Hindi rin niya alam ba't siya late pinaregister. Di ba ikaw naman, magtatanong ka kung bata ka pala, kung may birth certificate ka eh, mag-e-enroll ka ng high school, mag-e-enroll ka dyan sa college, elementary, hahanapan kang birth certificate. Natural, kung late registered ka, alam mo yun, na wala kang birth certificate. So, pwede mong idahilan yun. Ah, kaya hindi naka ganito ang nangyari. O. O, tapos nag-aral ka ng 10 taon sa elementary at high school, alam mo kung anong eskwelahan mo, kahit yan ay home study, anong pangalan ng teacher mo, di ba? Kahit pwede ka magpakita mga test paper mo kung meron, mga, kung, di ba? 10 years kang nag-aral eh. Kahit pangalan ng eskwelahan, hindi matandaan, ano yung ano ka, gago ka ba? <laughs> Kung ako ang kausap niyan, tarantado ka ba? Sa totoo lang naman po eh. Hindi naman yan, hindi yan mahirap isipin eh.
10 taon nag-aral, di alam pangalan ng eskwelahan. Uy, anak ng pating naman. Anak ng, ay, talaga tong nangyayari sa bansa natin. Ano ba yan? Di ba? Oh, di ba? Jefferson Chioco, good afternoon, sir, mga kabunyog. Habang po nanonood kayo, i-share natin itong ating vlog, no? O, sabi ni Oscar Citas Felipe, dapat niyan pinapatay na yung mga hudas. <laughs> Eh, bawal yun eh, di ba? Pero ang sinasabi nga natin dito, sobra na kasi ang nangyayari. Buking na buking na, dapat hindi na pinauwi yan ng mga senador. Kaya only in the Philippines, kahit mayor tinatanim. Eh, matindi po yung na-discovery dun sa Pogo-Pogo na yan eh. Scamming center eh. Di ba? Nandyan yung mga money laundering. O, pwede ring spy network dyan. Mga kaduda-duda pa yung design ng building po eh. Para may mga secret-secret na mga lagusan dyan eh. Eh, pinasarado na nga po yan. At ang lumakad po ng mga, yung Certificate of No Objection, parang ganun eh, yung din mayor na yan. Wala man lang kumibo dyan sa Bamban Tarlac na concern ng mga public official na hinarang yan. Lahat natapalan ng kwarta dyan eh. Either natapalan ng kwarta o tanga o nagtatanga-tangahan, nagbulag-bulagan lang. Ganun po yun eh. Paano mo tatanggapin? Ako di ko yun maisip, lubos maisip na bigla na lang daw sumulpot sa bayan nila, bigla na lang lumitaw. Diba? Kasi kung magme-mayor ka, at least kilala kang negosyante o naging barangay captain ka or kilala kang professional dyan sa bayan mo. At least may record ka sa community. Kung dati kang doktor o engineer o taga dyan ka o presidente ka ng mga asosasyon sa bayan, at least may ganun kang track record. Di ba? Sa community, sa mga barangay, kilala ka kung dati kang kapitan, konsihal, or, di ba? Eh, bakit bigla-biglang, ito naman dating mayor daw, inendorso daw yan. Kaya dapat imbestigahan din yung dating mayor dyan na nag-endorso dyan. O, nagkabayaran ba? Nagkasupalpalan ba ng kwarta? Di ba? Malamang gano'n na yon. Wala nang iba. At ito naman mga tao, di ako magtataka, ba't nyo naman binoto? Hindi nyo kilala. Nanalong mayor, hindi kilala. Bakit nang <laughs> kwarta yun, di ba? Vote buying. Ano ba naman yun, di ba? Oh, sa totoo lang. Oh, sabi ni Lucille 10:31, tuloy lang laban at pag-expose the Duts TY ka Kulex. Oh, i-expose natin si Duts talaga. Yang Hudas na yan, di ba? Oh, salamat po sa mga nanonood. At habang nanonood kayo, i-share niyo yung ating vlog, no? So, yan po ha, mga kabunyog, mga kababayan.
Oh, sabi ni Marilu Merciales, dapat yan pababain na sa pwesto. O, di ba? Oo nga eh, pero hindi pinabababa eh. Dapat nga kinontempt na sa Senado, no? O, sabi ni Janela, baka kasama sa Smart Magic yung pagkapanalo niyang mayor na yan. Kaya nga dapat imbestigahan yan eh. Ah, imbestigahan niyang mayor na yan. <laughs> Ako, narinig ko pa lang po yung, nabasa ko pala yung balita, narinig ko yung mga sinasabi. Parang sabi ko, tinatarantado naman tayo ng harap-harapan ito. <laughs> Huwag naman harap-harapan. Ginagago na nga tayo, harap-harapan pa. Di ba? Basic lang yan eh sa utak ng tao eh. O sabi ni Babs Kenya, Kabunyog Kulex watching from Bustos, Bulacan. Salamat, Babs Kenya. At habang nanonood kayo, i-share natin itong ating vlog. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Magbablog pa ulit tayo mamaya. Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban. Maraming salamat pala kay Ma'am Francia Competente ha, sa yung na sinend na donation. Maraming salamat, Ma'am Francia. At announcement ko po, suportahan po natin yung gagawing rally ng Bunyog dyan sa Zambales para sa send-off support rally ng mga maglalayag sa papuntang Scarborough Shoal. Kasama po dyan si Attorney Enzo Recto, si Engineer Toto Kusing, mga kabunyog, no? Para i-assert yung ating karapatan dyan sa West Philippine Sea. I think ito ang convener nito, itong Atin Ito Coalition, no? I think sila Justice Carpio po yan. Naimbitahan po si Attorney Enzo bilang vlogger. At ang Bunyog ay tayo sa Bunyog, 100%, 1000%, sinusuportahan po natin yung paglalayag na yan ng Atin Ito Coalition. Tama po yan. At kasama nga dyan sila Attorney Enzo. So tayo magrarally, magpapakita tayo ng suporta dyan sa May 14 and May 15. May overnight po, May 14. Aalis ang grupo ng Bunyog papuntang Zambales. Mag-overnight doon, tapos May 15, send off po yun, alas 2 ng hapon. Ano na po, maglalayag na itong ating mga makabayang Pilipino dyan sa Scarborough Shoal. Ano? Suportahan po natin yan, mga kabunyog, mga kababayan. Pwede po tayo mag-donate. May GCash po ang Bunyog para sa mga gagamitin natin dyan na mga tao na pupunta dyan para sa pagsuporta dyan sa paglalayag po ng ating mga kababayan. Ano? Ano po yan? May 14 and 15. May 14 sa Botolan, Zambales. Then maglalayag po sila sa Masinloc, Zambales. 'Di ba? Yung Bajo de Masinloc kasi yan yun eh, yung Bajo de Masinloc, di ba? Sa Zambales po yan. Armando Mascariñas watching from Bacoor, Cavite. Edwin Ferrer, hello po, Kulex watching from Bicol, pero taga Baguio po. Kamusta ka na dyan, Edwin, ha? Ha? Kamusta ka na dyan, Edwin Ferrer, ano, ang ating kabataang kabunyog, no? Oh, salamat sa iyo. So, So yun po, suportahan natin Marilu Merciales, ingat, ingat po sana sir, attorney at kayo lahat. Salamat Marilu Merciales, ano? Tuloy-tuloy lang ang laban ng Bunyog. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban. Oh, Ernie Granaola present po. Oh, na-late na si Sir Ernie Granada. Salamat po. Yung mga team replay dyan, sila Dakonyang Challenge, nandito ba kanina? O sila Super Mom She Makes Videos, ano? Oh. Oh. Good day, Kabunyog Kulex, Marhata, Sampolyo. Yan, nabasa ko na, no? Oh, Simply Rods. Yan, booking sila. Watchi, walang lihim na di nabubunyag. Buti nga sa inyo, di pwedeng hindi kayo makarma. Duterte Legacy, ICC is coming na, sabi ni Simply Rods. Oo nga naman, ano? O Ernie Granada, salamat. Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa, mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.